Bumaba ang bilang ng mga mahihirap na Pilipino batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Sakto lang, ibig sabihin hindi mahirap at hindi rin mayaman. Ganito mailalarawan ni Aling Jennifer ang kalidad ng pamumuhay ng kanyang pamilya ngayon dahil sakto lang din anya ang kinikita niya bilang isang vendor.
Ay, sakto lang po kasi po sa mahal po ng bilihin, di po ba? Eh, ganun lang po, bayad pa po sa kuryente, sa tubig, saka sa bahay na naupa po.
Kahit nga raw ang pagtitinda niya ng halos umaabot na ng dekada, ramdam niya na sakto lang din ang dami ng mga bumibili. Nagbebenta siya ng mga soft drinks at kung ano-anong pagkain sa gilid ng kalsada at harapan ng kanyang bahay.
Medyo matumal po ngayon eh, dahil po sa hirap po siguro ng buhay. Ano.
Masasabi lang anya na nakaangat-angat na sila sa buhay kung may ipon na sila, wala nang utang at di na kinakapos ang kanilang pera.
Siguro po, pagka po mabenta na, tapos ay makaipon-ipon ng pagka, ganun po.
Ang nararanasan ngayon ni Aling Jennifer ay tila sumasalamin sa kasalukuyang datos ng Philippine Statistics Authority o P S A kaugnay sa poverty rate ng bansa. Bagamat bumaba ito ayon sa P S A, pero kung titingnan ang parehong nasa three million ang dami ng mga Pilipino noong twenty eighteen at twenty twenty-three ang nagsasabing sila ay mahirap. Ganito rin ang lalabas kung titingnan naman ang bawat Pinoy o sa individual level na nagsasabi na sila ay mahirap, kung saan nasa twenty million noong twenty twenty-one pero bumaba ito sa seventeen point five four million noong twenty twenty-three. Ayon sa P S A, ang bilang noong twenty twenty-three ay hindi nalalayo sa bilang ng twenty eighteen na nasa seventeen point six seven million individual na mga Pinoy. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.